Okay mga kadiskarte, andito po tayo sa Barangay Wasig at malapit po sa Duluhan sa may eskwela na po. Pero bago po doon, shout out muna po sa ating mga followers kay Maria Clar Galvero, kay Reynald Beto, kay Liberty Gain, kay Jason Perez, kay Chari Tambuong Gabay, kay Lilibet Patalio at kay Madam Dayan Oleva, sa sponsor ko kay Madam Oleva at kay Pare Mike Oleva. Puntahan po natin yung mag-asawa na bulag. Ayan. Okay. At shout out din sa aking very supportive na kaibigan, sponsor kay Bro Garrett Paglinawan. Ingat lagi dyan, bro. At maraming maraming salamat sa patuloy mong pagsuporta sa aking pag-vlog. Ayan, magandang hapon po, Nay. Tay. Ayan. Magandang hapon, Nay. Tay. Ayun, magandang hapon po. Ayan. Si nanay at si tatay ay parehas na PWD, parehas bulag. Nay, kayo po ay ang pagkabulag niyo po, Nay, ay ano pong dahilan ng pagkabulag niyo?
Hirap kami.
Nay.
Ako naman, nung mula pa nung maliit pa, 2 taon. Nagkasakit daw ako, sabi ng nanay ko, nang nagrabe. Nagrabe ako na ano itong buhok ko, nakalbo.
Ah, nakalbo po.
Tapos yung gumaling daw ako, ito na ang mata ko, malabo na.
Ibig sabihin, asawa kayong tatay, bulag na talaga kayo?
Oo, pero hindi masyado nakakaanino ako.
Dati.
Malapit lang, malapit lang. Ay nung mag-asawa ako ng anak, ay hirap-hirap ako mag-anak. Ito nakaanak ako ng tatlo. Pagka ano, malaki-laki na yung mga anak ko nang naglabo na talaga. Wala na talaga ya.
Oh, wala makita.
Wala nang liwanag.
Ilang taon na po kayong bulag? Sa ngayon?
Ay ako, mula nung maliit pa nga.
Mama, simula maliit pa.
Oo.
Ay, ilang taon na po kayo ngayon?
75.
75.
7, 75, 70, 77 ka na?
Ikaw!
Ako, 73.
73. Ayan. Si tatay, tay, ano naman pagkadahilan ng inyong pagkabulag din?
Eh, ang aking pagkabulag ito, nagtitinda na ako ng isda.
Dati po, tinda isda.
Yung hanap buhay ko.
Natinda siya ng isda.
Pero nung nagtatagal-tagal, ay lumalabo aking mata.
Lumabo po.
Ay,
Siguro na ano ng pawis.
Ay, pawis.
Sa kainitan, paglalakad.
Ay nagpagamot ako sa albularyo, ang sabi sa akin, ay amulet ko no.
Parayaan daw siya.
Amurit sa yung mga kadiskarte, yung amurit po sa Tagalog ay paraya, sa Bisaya amurit.
Oo.
Sa kahit sa parting katutubo tawag yan amurit din.
Yung may biniro lang daw siya. May biniro, biro.
Pero ilang taon na po kayong bulag kayo, tay? May ilang taon na po?
2013 pa ako.
Ah, 2013. So, bali, ano po, 2023 na ngayon, de 10 years na po, ano po.
10 years.
Ano naman kinabubuhay nyo, Nay, Tay?
Ay, yung pagtitinda ko lang ng isda.
Sa ngayon po?
Sa ngayon, Itong aming mga anak, yun, nabigyan-bigyan lang kami.
Ngayon, ay wala.
Ay, ito aming mga anak, gatinda-tinda man lang ng isda o sihi, kung may sihi dyan. Nagapaupa man lang. Kapag meron sila, nabigyan-bigyan kami. Ito lang aming
Ayan, mga kadiskarte. Si nanay, si tatay ay mag-asawang bulag at nabubuhay sila ngayon sa mga bigay lang ng mga anak na ang hanap buhay lang din ay halos kulang pa sa pampamilya.
Oo, kulang, kulang.
Ilan na anak nyo, Nay?
Tatlo.
Tatlo po.
Ang aming anak sa huli, bago yung sa una, asawa niya sa una, may tatlo man siyang anak kay sa amin man naglaki. Di anim Sila lahat.
Dito rin po naglaki. Ba gusto niyo po, Nay, manawagan? Ba gusto niyo pong humingin tulong sa mga nakakita ng bidyong ito?
Ay, kung Tagal na nga ako gaano eh, kung
Ayan po, dito, Nay. Sige po. Sige po, manawagan kayo.
<clears throat> Ngayon na, manawagan.
Opo.
<clears throat> Yang, pero pag magsabi ako, sasagutin.
Wala pong makasagot, Nay. Naka-video po ito, Nanay, naka-video po. Ayan, hindi alam ni Nanay, hindi niya makita na ano, mananawagan kayo, Nay, parang radyo po. Mananawagan kayo, makikita po kayo sa buong mundo. Ako po ay may 2.9 million na nanood na ng aking Facebook page. So, marami pong mga followers ako at supporter na may mga buting loob. At baka po maantig ang loob nila at matulungan kayo. Ayan, manawagan po kayo, Nay.
Ako ay nanawagan kung sino man ang maawa sa amin, nakikihingi lang ako ng tulong. Dahil sa aming mag-asawa kami ay hirap. Kung ano lang mapagkitaan namin mga anak, iyan nabahagihan kami. Ito lang ang amin na pasalamatan. Dahil kami ay matanda na, mga bulag pa, hindi pa makalakad maigi. Ako ay nagkasakit ng grabe na stroke. Ito ang paa ko, walang malay.
Stroke po kayo.
Hindi makalakad. Kaya kung sino man ang makakatulong, maraming salamat po.
Kayo, Tay, baka may gusto kayo sabihin. Taga rito po kayo mismo, Nay?
Po, dito kami nasa Wasig.
May mga kamag-anak kayo na sa malalayong lugar?
Meron.
Saan po?
Meron.
Sa lugar po?
Sa Happy Valley.
Happy Valley. Ba't manawagan kayo sa mga kamag-anak niyo sa manawagan kayo sa mga kamag-anak niyo, baka hindi na kayo napapansin, baka hindi nila alam.
Yan, sa
At meron silang mga busy sa paghanap buhay. At O ay, baka po ito yung panahon na kayo mapasyalan dito ng mga kamag-anak nyo.
Mga busy-busy man sila.
Ayan, si nanay, mga kamag-anak sa Happy Valley. At saan pa, Nay, ang kamag-anak nyo?
Sa Uring.
Uring.
Sa Bongabon.
Ayan, yung mga kamag-anak ni nanay sa Uring, sa Bongabon at sa Happy Valley. Shout out sa inyo dyan. Si nanay, ano nga pangalan, Nay?
Dolores.
Nanay Dolores, na bulag na, sa mga kamag-anak niyo dyan. Pasyalan nyo naman si nanay. Magdala kayo ng inyong mga dala na makayanan na Mapasalamatan ng dalawang matanda na mag-asawang bulag. At napakalaking tulong po at napakasarap po ng buhay ng taong nagbibigay. Ano po, sa kapwa natin, sa kamag-anak. At walang ibang tutulong sa mga kamag-anak kundi mga kamag-anak. Kaya tay, baka may gusto kayong sabihin. Tatay, baka may gusto kayong sabihin.
Yun, ikaw man daw.
Eh, wala man akong sasabihin kundi tulungan nila ako.
Ayun.
Kung malala ang aking mga anuhan, ay hindi na rin ako makakapunta sa kanila. Sila na magsadya sa akin.
Para tulungan po kayo. Taga saan mga kamag-anak niyo, tay?
Bongabon.
Bongabon din po.
Oh.
Mga Hernandez ba?
Mga Hernandez, mga magandang buhay. Shout out sa mga Hernandez dyan. Andito si tatay. Ano nga po ang pangalan ni tatay?
Rodolfo.
Rodolfo Hernandez. Sa mga kamag-anak ng tatay dyan ng mga Hernandez, si tatay, baka hindi nyo alam, si Tatay Rodolfo Hernandez, andito sa Wasig nakatira ay bulag na. At ang kanyang asawa ay bulag na rin po. Baka pwede po nga matulungan natin sila. Maliit man po at malaking bagay ang maibigay niyong tulong ay mapasalamatan dalawang mag-asawa.
Opo.
Ayan.
Di man kami gihingi ng malaki. Kahit kaunti lang kung mayroon.
Ayun. Ayun. Ay, saan yung anak niyo, Nay, na nag-intindi dito? Ayun si ate. Ate, halika dito, ate.
Ito mga anak mo.
Ayan, halika dito. Tanungin natin si na ate.
Be, lapit kayo lahat.
Ay, wala si... Kuya, tawagin mo si Ma.
Ayan. Tanungin natin si na ate.
Tawagan si mama nyo.
Ayan. Pang ilan ka, te?
Ako yung anak sa una.
Ah, sa una po.
Panganay.
Ikaw, te, anak din.
Ako naman po yung panganay.
Panganay man huli.
Panganay sa pangalawang anak. Ayan. Sa kay tatay kayo.
Opo, opo.
Tapos kayo dito kay nanay, tatay. Ayan. Ah, anong hanap buhay mo, te?
Wala po akong hanap buhay, kundi namamasukan lang.
Ayun, namamasukan lang si ate. At doon sa kanyang pamasukan, sa sahod siguro niya, binabawasan niya para maibigay sa mga
Oo, para
Binabahagihan man kami.
Ayan, binabagihan.
Binabahaginan namin
Ikaw naman, te, ano pong hanap buhay? Wala. Ay, paano niyo matutulungan si nanay?
Bali, ako po yung umuwi kasi
Para siya ako yung mag-aaral.
Kayo yung nag-intindi. May asawa na rin po. Anong trabaho ng asawa niyo?
Driver po.
Driver ng tricycle.
Lang.
Ayan, mahirap po ang buhay ng tricycle driver dahil mapatunayan ko dahil ako isang tricycle driver lang din. Napakahirap lalo ngayon, mahal ang gasolina. Tapos ang hina pa ng pasada. Ayan. So, at ang buhay ng isang tricycle driver ay talagang hindi lang sa hangad ay kumita. Nakakatulong kami sa mga tao na nangangailangan din pag walang wala, pag walang pamasahe, naisakay din namin. Baka gusto niyo pong manawagan, ayan, kayo po na mga nag-aalaga, mas mabuti dahil alam niyo po, ramdam niyo po talaga dahil kayo nag-intindi.
Pero saan si mama niyo?
Ako po'y nananawagan kasi na humihingi po ako ng tulong para dito sa aming mga magulang kasi kami, ako hindi ko rin, ako wala akong kakayanan na suportahan sila. Kasi nga, may anak din ako na ano, ang sinasahod ko lang sa isang buwan, 5,000. Kapag sumasahod ako, yun, nagbabahagi ako dito.
Tapos sa ngayon, wala rin kami akong trabaho sa ngayon. So kami dito magkakapatid, ako yung kapatid, ako yung anak sa una. Siya naman sa pangalawa. Nagtutulong-tulong na lang kami para suportahan na lang sila. Kaya yun lang din ang amin. Humihingi talaga ako ng tulong na sana ay matulungan ang dalawa naming magulang.
Ayan po, te. Baka may gusto kayo sabihin. Ayan po. Sige po, pagkakataon po natin ito.
Yung nananawagan po kami na sana po yung matagal na wish ni Mama na magkaroon po ng wheelchair.
Wheelchair po.
Opo. Para makalabas po siya kasi hirap po talaga siya maglakad.
Hindi na po siya naglalakad.
Hindi, ibig sabihin ko pa pag wheelchair, dito tulak po siya.
Opo, sa labas.
Ay, si nanay hindi makapaglakad dahil stroke.
Hanggang ano lang po siya, hanggang CR.
Stroke. Ayun.
Tapos
Tapos CR.
Kapunta lang sa CR, gahawak.
Ayan, mga kadiskarte, muli po kami nanawagan sa makita ng bidyong ito. Hiling ko po na i-share nyo, i-share ng i-share hanggang sa makarating po sa taong may mabuting loob na matulungan si nanay. Si nanay, ang hiling nanay ay isang wheelchair na para hindi siya mahirapan sa paglalakad. At sana po mabigyan natin sila ng financial assistance dahil umaasa na lang din yung dalawang magulang sa bigay ng kanilang mga anak na yung mga anak ay hirap din sa paghanap buhay. Nangatulungan lang si ate. Si ate naman ang asawa, isang tricycle driver na may mga anak din na binubuhay na katulong kasama si nanay sa binubuhay nila. Ako po ay muli nananawagan at sana po makarating sa may mabuting loob na matulungan po sila. Nay, baka may sabihin pa kayo.
Salamat, Ginoo.
Kami sa
Si ate, may sabihin pa po. Ayan, ate.
Kami po ay taos-puso pong lumalapit sa inyo na sana po mabigyan ng tulong yung mama at papa ko. Yung papa ko po na gustong-gusto niya po na magpagamot dati pa, pero wala po talaga kaming kakayanan kasi nga po sa hirap po ng buhay. Hindi po kami makapag-provide ng pera.
Kahit pambiling gamot, wala.
Nay, meron po akong may nagbigay po sa akin yung kaibigan kong guro na ito po, Nay, ay ano, ng maliit na tulong lang po, ano po. Maliit na tulong lang po ito, Nay, galing doon kay Madam Dayan na Oleva. Yan po ay binigay niya sa akin para sa pagbablog ko. Pangarap ko naman po ay makatulong lang din. At kayo po ay matagal ko na sanang napuntahan. Ang problema lang po ay wala din akong pinansyal. Naawa akong i-vlog ko kayo na kwentuhin ko lang kayo na wala akong maibigay. Pero dito po, hindi ko lang kayo blinag, hindi ko lang po kayo binigyan. Ang hangad ko po ay mas maraming taong makita at matulungan kayo. Hindi po yung hangad ko dito ay sumikat ako sa social media. Ang hangad ko po dito ay matulungan talaga kayo. Yung mga taong nangangailangan ay mabigyan ng tulong ng mga taong bukas ang puso sa pagtulong.
Yung kapatid ko pa doon sa Uri, yung bunso.
May kapatid pa po si Mama.
Kami, magkapatid ay dalawa na lang. Ay bunso, yun ay bulag din man.
Isa rin po yun na target ko din puntahan. Ayun, so maraming maraming salamat po sa nakapanood ng video ito. At ang akin pong hiling ay patuloy niyo pong i-share na i-share hanggang mapupunta sa mga taong may mabuting loob na matulungan si tatay na bulag, asawa ni nanay na isang bulag din, na yung dalawang magkapatid na lang ang bubuhay, na si ate ay isang namamasukan, na sa ngayon ay wala daw siyang trabaho. At si ate na ang asawa isang tricycle driver lang na siya nag-iintindi dito sa kanilang bahay. Muli po ang pananawagan ko at sana po patuloy kayong pagpalain ng Panginoon Diyos upang mas marami pa tayong matulungan. Maraming maraming salamat po. Ingat lagi. God bless.